Sir, first question ko po itong lumabas sa bagong OCTA survey kasi tumaas po ng ah, eighteen points yung mga Pilipinong concerned tungkol dito sa korupsyon from thirty-one percent nung last quarter to thirteen percent. Ah, bakit po kaya ganyan na ngayon ang reaksyon ng publiko? Tsaka parang first time daw siya na nasa top five, number two siya na concern after inflation. Anong nakikita nyo na ano reaksyon ng mga Pilipino dyan?
Well, number one, nararamdaman na rin kasi nila yung effect ng corruption, ano? Specifically, yung sa flood control scams or yung mga ghost projects na supposed to be, uh, should help control flooding in our country, pero dahil wala sila, eh matindi pa rin yung baha sa atin, ano? At nararamdaman na ito ng taong bayan. I think that's the first. And the second, and I think this is more, more important or the most important, is yung mga Gen Z at millennial na kababayan natin, they have the facility now to express their concern or anger in the unique way, no?
Mm.
Yung social media, technology, ganyan. Kumbaga na, nalalampasan kayo <laughs> sa, sa mainstream media, no?
Mm. Mm.
Nauunahan pa kayo. At lalong na kumakalat yung, yung kataw-, katiwalian, no? Yung kasamaan, na lalong, uh, nakikita ng mas marami, no? Because of what they can do, uh, using, uh, social media. So I suppose that's siguro para sa akin the, the most plausible explanation bakit ngayon eh talagang ang taong bayan ay galit na galit sa korupsyon kasi nakikita na nila at nararamdaman na nila.
Mm. Mm. Parang kasi kung iisipin mo matagal naman na, na problema yan ng gobyerno, no? Pero itong ah, survey eh parang isa siya sa parang urgent or ah, pinaka-concern ng mamamayan ngayon kasi kasi siguro talagang itong baha, ito yung sinabi mo naramdaman na nila eh, no? Parang kaya ngayon mas oo.
Yeah. <laughs> Kasi dati, Ruth, siguro nung, nung kapanahunan ko, parang abstract pa kasi yung corruption eh, right?
Mm.
Ang, ang mga nakaka-articulate lang nun ay yung, yung mga jour-, investigative journalists, yung mga professors, yung sila lang yung nakakapag, kumbaga, nag, nakakapagbigay ng, uh, paliwanag kung bakit masama yung korupsyon.
Mm. Mm.
But at this <laughs> point, kitang-kita na ng kahit sinong mamamayan na ito ang, ito ang korupsyon at ang dulot nito ay kahirapan ko at nararamdaman na niya.
Mhm. Mm.
Kumbaga, siya na mismo nako-connect na niya At marami na silang nakakagawa nun because of uh, uh, yung sinasabi ko kanina, yung social media.
Hmm. Hmm.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Dito na tayo sa totoo. Dito tayo sa True F M. Mag-subscribe and follow po sa ating social media accounts. Hanapin lamang po ang True Network P H. Siyempre, kompleto yan. Nandyan po kami sa Facebook, sa Instagram, sa X, YouTube, TikTok, and podcast.
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.